Ito ang sitwasyon ng mga kabataan pag walang pasok. Malayong malayo sa panahon namin noon. Kaya no comment na lang ako. Itutour ko nga pala kayo sa planetang Sanho. Ito ang pinaka-Makati Avenue namin dito. At ang sunod na kalye na yan, yan yung pinaka-Ayala Avenue namin. Mababait at tahimik ang mga tao rito kapag tulog. At ito naman ang pinaka-expressway namin dito. Botohan kasi ng barangay, kaya walang traffic. Kung sa ibang planeta ay may mga hotel, ito naman ang hotel namin dito. Pasukin natin ang hotel dito sa planetang Sanho. Pagpasok nyo pa lang, parking kaagad ang makikita nyo. May isang nakapark na bisikleta. At ito naman ang kanilang restaurant. Naka-ready na ang lulutuin. At ganito naman ang kanilang buffet. More than one ang pagkain. Napakarami. Napaka-fresh pa. At ito naman ang mineral water nila dito. Napakasarap inumin. At ito naman ang play area dito sa Hotel Sanho. Maraming toys, more than one. At ito naman ang elevator paakyat ng hotel dito sa planetang Sanho. Partida pa, diretso na kayo sa inidoro. At kung escalator naman ang hanap nyo, meron din kami niyan. Hindi lang gumagana ngayon dahil brown out. At ito naman ang itsura ng single bedroom, napakaaliwalas. At ito naman ang itsura sa loob ng double bedroom, napakaaliwalas din at green na green ang kulay, parang nasa gubat ka lang. At hindi lang yan, meron din tayo ditong basketball court. Oo, basketball court. Yan ang basketball court dito. Standard ang taas, standard ang lapad, standard ang haba. At panoorin nyo ang nagpa-practice dito, parang kulang pa sa almusal. Pero sa tingin ko, parang estudyante yata ito ni Bruce Lee. Tingnan nyo naman, marunong siya mag-flying kick, pero kamukha niya si King Kong. At hindi lang yan, ganito naman ang mga itsura ng mga guest dito sa planetang Sanho. Mukhang galing pa sa Hamas ang isang ito. At mukha pa yatang may utang sa Home Credit na hindi pa binabayaran.